Magandang hapon, welcome to my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Ang guys, nag-umpisa na sila guys na magbuhos ng poste. Ayan, nasa taas yung dalawa, si Kumparing Soy saka si Foreman GR. Ayan sa taas, ayun nakaitim. Si Paring Soy yung parang nakaputi na may guhit-guhit ang likod.
Stripe ba, stripe?
Stripe ba? Stripe ba? Stripe. Ayan, ang gamit nila guys ay mixer. Tara guys. Tingnan natin. Tara. Guys! Pupuntahan natin sa dulo. Ayan, nagbubuhos talaga sila. Ayan, ay sila, ayan, nahalo. At naggamit naman sila ulit ng mixer. Ayan, ang sa kanilang halo, malambot-lambot lang. Ayan, nasa taas. Si ano, sa taas si mga kasama natin. Ayan guys, yung poste. Ang binubuhusan nila. Ito, bukas guys, ito naman ang bubuhusan nila. Ano to? Tie beam. Tie beam.
Oo, tie beam.
Guys, sa tie beam, ayan, ngayon. Bubuhusan guys, mamaya daw. Yung tie beam. High beam. Ayan. <laughs> Ayan, si Foreman Lato-Lato, nasa dulo, nagha-hollow block. <laughs> At kasama si, ano, si Tutoy. Ayan, si Tutoy, hawak-hawak ang kanyang tutoy. <laughs> Ay guys, sa lahat guys sila naghahalo. Ayan, naghahalo sila rito. Ayan, tatlong poste na guys ang binuhusan nila. Ayan, iba naman guys, ang dito naman sa kabila, si Foreman Anthony Australia. Ayan, inaalis na nila guys yung tubig. Maglalagay sila ng, ayan, yan guys ang lalagay nila sa ukay. Inalisan nila ang tubig para makita nila ang height ang tubig para maalis nila guys ang tubig. Yan si kumparing Rodel Candelaria at si Foreman. Ang magkasama sila. At ito naman guys, ang tinatanggal nila guys yung mga tubig kasi ilalagay ito. Ang tawag nila por?
Tie beam.
Tie beam guys. Ayan. Pares ano, 10 mm.
10-12 yan mo.
10, 10, 12. 10-12. Ayan guys, ang ilalagay nila dito sa ukay. Ayan, inaalis nila ng tubig para pag tali nila ng tie wire, tatawid nila para makita nila. At bubuhusan nila yan guys ng ano, ng Graba, buhangin, semento. Umulan dito, guys.
Dali lang yan kasi papaikot-ikotin lang yung mixer, diyan ang ula. Diyan namin ni ula ba? Para hindi na magparapala. Walang hiya.
Dito guys sa kabila, ayan, binabawasan ng tubig, marami kasi umulan dito sa kabila. Yan tie beam na naman, tie beam na yan guys, ilalagay dito sa ilalim ng lupa. Sa hukay guys, tinatanggal lang guys yung tubig. Dito naman sa likod guys, nagbubuhos sila ng poste gamit ang mixer. Ayan, nagbubuhos sila ng poste. Dalawa na guys ang binubuhusan nila. Tapos na yung kabila na yan. Dito naman, tinatapos nila. Doon naman guys sa dulo, si Foreman Advincula, kasama si Totoy. Si Totoy, nagbibigay ng halo. Ayan, naghahalo block sila doon sa dulo. Ayan, si Lato Lato, si Totoy Lato Lato daw, andun sa dulo. Nagbibigay ng halo para kay Advincula. Naghahalo block sila guys, dyan sa dulo na yan. Dito naman sa kabila, nagbubuhos sila ng poste. Dito naman guys sa akin sa likod, babalik tayo. Ayan, yung poste na yan. Maglalagay sila ng porma. Yung guys na binaklas nila rito, bukas nila babaklasin at dito naman nila ilalagay. Dito sa kabila. Para bubuhusan naman to guys, bubuhusan naman to sa bukas naman. Pag binaklas to, pag binaklas yan guys, yung dalawa na yan, yung poste, bukas matigas na. Dito naman na guys ilalagay dito sa bagong poste. Dito nila guys ilalagay naman yung porma. Ayan, bubuhusan nila ito mamaya guys. Ayan, bubuhusan nila to. Ito naman, bukas naman nila guys, yung poste na yan, lalagay nila ng porma bukas na lang guys kasi ito malambot pa, bagong buhos. Ayan, ano sabi mo, kumpare? <laughs> Ayan guys, bubuksan yung guys yung ano, yung mixer, gagamitin nila. Ayan. Nilipat nila daw yung guys na mixer para diyan bubuhusan na lang nila dito para mabilis guys pag ilagay sa ano. Ayan. Ayan guys, lalagay nila yan ng bakal, tie beam, bubuksan nila ang yung mixer. Guys, tara guys, buksan na. Ayan, matigas yung guys yung mixer. Ayan, shout out nga pala kay Manuel Velasco, taga San Lucas, Calabanga. Shout out nga pala kay Ading Gasal, taga Quipayo, Calabanga. Shout out nga pala kay Mercedita Velasco, taga San Lucas guys. Shout out nga pala kay Kay Oliva.